Binayo ng malalakas na alon at hangin ang Aurora kahapon ng umaga bago tuloy ang maglandfall ang Bagyong Uwan sa lalawigan kagabi. Sa bahagi po ng Dipaculao, naglalaki ang alon ang naranasan, nagdala ho ng mga bato at tubig sa National Road dahilan para ilikas sa mga residente. Naranasan din ang mga dambuhalang alon sa Baler kung saan isang lalaki ang napaulat na nasaktan matapos mahulog mula sa itinataling bubong. Nagpatupad naman ng forced evacuation sa kasagsagan ng paglaki ho ng alon sa coastal areas at mahigit sa 700 pamilya ang naitalang lumikas. Ayon sa Aurora PDRRMO, pinangangambahan po nila na magsabay ang daluyong, high tide at malakas na buhos ng ulan.
Parang ang nakikita ko po ay yung nangyari nga po sa Cebu o yung sa Yolanda. Halos ganun po ang napipicture ko po, ano, pero wag naman po sana mangyari.
Tinig po ni Engineer Amado Egargue, hepe ho ng Aurora Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office.